Pinakamataas man ang budget na inilalaan ng gobyerno para sa edukasyon, marami pa rin problema sa sektor na ito. Bukod sa kakulangan ng mga classroom, mabigat din ang pasanin ng mga guro. Matupad lang ang sinumpaan nilang tungkulin. Ang kwento dokumentado ni Lourd de Veyra.
Kung kalunos-lunos ang ranggo ng estudyanteng Pinoy sa buong mundo pagdating sa pagbabasa at pag-iintindi, siguro dito natin simulang tukuyin kung ano at saan tayo nagkukulang. Ground zero ng karunungan. Ang pangalawang magulang sa labas ng tahanan. Parang may anak na higit tatlumpu't lima ang bilang. Sa siyam na taon na pagtuturo ni Teacher Pau, para sa kanya ang isa sa ugat ng mga problema ay...
Reading talaga.
Mm-hmm.
May sa private school kasi, kadalasan dyan, ah, parang yung <laughs> helicopter parent kung tawagin. Yung natututukan talaga. Tsaka may mga kaya. So may afternoon, may common, magtututor pa.
Di ba? Mm-hmm.
Eh sa public school, sobrang bihira yung may ganong parang follow-up sa bahay.
Mm-hmm.
Sumobra nga lang po sa lima yung mahirapan magbasa. Hindi mo na alam paano hahatiin ang sarili mo eh.
Mm-hmm.
Okay, naiintindihan? So huwag kakalimutan ano
Sa araw-araw na pagbiyahe niya mula Rizal hanggang Marikina, doble kayod palagi si Teacher Pau para makamit ang hangaring lahat ng estudyante niya ay matuto.
Sa technology, yung sobra nilang parang pinalaki na ni Peppa Pig. Mga, magtataka po kayo, magaling sila mag-English, pero simpleng instruction, hindi kayang sundin.
Pero bakit ganon?
Pa- Yung simple nga lang na, oh, kanina, kulayan ng pula ang puso. Ano, teacher?
Nung unang... Mm-hmm.
Ano daw? Mi. Mi dapat yan. Ang gansa, mi.
So 'pag reading, reading talaga magpapagawa ako ng activity sa buong klase tapos kukunin ko yung dalawa na mahina sa pagbabasa, yun ang gagawin ko. Basa lang kami ng basa. Katulad katulad kanina, parang, ah, last period, may ginagawa yung kaklase, sila nagbabasa lang. May iba akong pinapagawa sa kanila, yun. So medyo dagdag sa trabaho pero ganun talaga. Yun naman talaga ang work ng isang guro.
Ilan doon sa pang pribadong moment mo na dapat, yung nasusunog dahil kailangan mo mag-prepare para sa alas dose
Mm-mm. Um, kadalasan naman po ito pag uwi, uwian, medyo magpe-prepare ka na. Pero kami po kasi, ang ginagawa talaga namin, ah, weekend, magpe-prepare ka na ng lesson plan oh, for the whole week.
for the whole week.
Meron bang tanong kay teacher? Meron bang hindi naiintindihan?
Hindi lahat ng superhero nakasuot ng kapa. Yung iba sa kanila naka-uniforming simple at ar- armas lang ay chalk, ballpen, lesson plan, notebook habang nakaharap sa pisara. Ang pinakamahusay daw ng mga guro ay nag-iiwan ng marka hindi lang sa mga test paper. Nagmamarka din daw sila Sa ating mga kaluluwa. Ako po si Lourd de Veyra, mukha ng maliliit, isyong malalaki, kwento ng tao, dokumentado.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, pagdating sa mahalagang balita sa loob at labas ng bansa, dapat una sa lahat, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.